So hello, good day sa inyo mga kaibigan. Ano, ito yung ating papakita sa inyo na bagong problema ng TCL na window type aircon. Ano, bali ang error code niya is E6. So ano ba yung E6? Yan, ano. Kung titignan natin, ito ay may problem sa fan motor. At itong fan motor na ito ay magkabukod, ano, may iba yung sa evaporator, iba yung sa condenser. So, chinek natin, pinuksan natin iyan at ipakita ko sa inyo kung ano yung problema. Kung bakit siya nagkaroon ng E6 na problem, ano. At yan, makita, papansin nyo ba? Nakita nyo ba? Medyo maganit siya, ano? Ayaw siyang umikot o mag-spin ng tuloy-tuloy, ano? Gamit yung ating manual testing, ano. Kaya pinaikot natin ng kamay natin, ano? Pero ayaw pa rin siyang umikot, ano. Tapos may papakita pa ko sa inyo yung isa. So stay tuned mga kaibigan. So ito yung problema mga kaibigan, ano, nung buksan namin yung fan motor, nakita namin na nasunog yung kanyang board, ano, dahil sa ant o langgam pumasok sa kanyang fan motor, ano. Pumasok sa kanyang sa loob, pagkatapos nagkaroon din ng moisture yung kanyang bearing kaya gumanit, ano, medyo tumigas siya. Pero sa kabilang side yun, yung bearing na yun, hindi dyan sa side na yan. Pumasok yung langgam dyan, pagkatapos nagkaroon ng moisture din yung PCB, so nasira siya. Kaya ayaw nang umikot. So ang error is E6. So ang problema niyan ay yung fan motor, ano, ng evaporator side, ano. Ganyan na ngayon yung bagong style ng window type. Minsan ginagawa nilang parang split type. Nakaseparate yung fan motor ng indoor tsaka ng condenser tsaka evaporator. Pero meron na rin gumawa niyan dati, ano. Pero ito mas ito kasi inverter naman to. So new design ng ganong style, ano. So yung mga kaibigan, yan yung pinaka fan motor niya na nasira. <clears throat> Yan ay 20 watts lang, ano. So binalik natin, babalik natin sa customer. Tapos ito yung PCB na nasunog, hindi na natin naibalik para makita ng customer na yan yung may problema. So yan mga kaibigan, ano. Ang gagawin natin dyan, papalitan natin ng bagong fan motor. Yung fan motor na gagamitin natin ay hindi galing dyan sa TCL mismo o hindi natin binili sa TCL, kundi ito. Yan. Yan ay gamit natin o galing yan sa split type na 2 HP. Ano nga, actually 70 watts yan eh. So in-improvise natin, inalis natin yung kanyang socket, nilagay natin kasama yung wire dyan sa second hand na fan motor, ano. <clears throat> Wala kasi tayong mabibilan na bago niyan basta-basta dahil bagong design din iyan.
Alright, so ang ginawa natin, tinesting natin, trinay natin. So nagkaigi mga kaibigan, ano, nagkaigi siya at ikakabit na natin iyan ulit kasi bago ko i-video iyan o isama dito sa pagbablog natin, sa content natin, ano, tinesting ko na yan na okay. So binaklas ko ulit <laughs> tapos para maipakita ko sa inyo na okay siya. So yan ay 70 watts, saktong-sakto pagka inon mo tumataas yung humahina yung hangin, then lalakas para matest niya na functioning yung kanyang yung ikinabit sa kanya na fan motor. So okay na siya. <clears throat> Ang gagawin natin, kakabit natin yan isa-isa. So yan, kung hindi nyo alam kung paano ikabit, pwede nyo lang pag-aralan, pero ingatan nyo lang na may masira na styro, ano. Pwede nyo pag-aralan ng una kasi binabaklas dyan yung clip sa harapan. Tapos babaklasin na, hatakin na yung evaporator, pero kailangan mo nang itaas mga kaibigan yung condenser sa likod, ano. Condenser sa likod, iaangat yan katulad na nakita nyo, nakaangat yung condenser, di ba? So ito ibabalik natin. Una muna natin ilalagay yung kanyang evaporator kasama yung fan motor, yung blower, tsaka yung parang pinaka-cartridge niya na may kasamang styro. So yan ang una nating ilalagay. So pag nailagay na natin yan ng maayos, meron siyang slot, meron siyang sliding slot at yun ang inyong gagamitin para magkaigi siya, no? I-align nyo bago nyo i-push pababa kasi pagka nagkamali yan, pwedeng masira yung pinaka-cartridge niya o kaya may madamay na copper tubes. So after nyan mga kaibigan ay ibababa nyo naman yung kanyang evaporator na fan motor kasama yung cartridge niya, kasama yung blower tsaka iba pa accessories, ano. Ibababa nyo yan, meron siyang screwan sa baba. So gamitin nyo dyan mga kaibigan yung screw na mahaba, no. <clears throat> Pag nawala yung screw dyan na tinanggal nyo, gamitin nyo ng screw na mahaba, metal screw na flat, hindi siya pointed, ano, pine thread siya, pine thread. So yeah, tulad na nakita nyo, nailagay ko na siya, naipush ko na down ko na siya, then screw na lang yung kanyang pinaka yung pinaka condenser cartridge tsaka evaporator cartridge. And then ayan, ilalagay na natin yung kanyang socket sa PCB board. Yan, ano lang yan, 4 ano no, 4 wires nakalagay, ano. Pero hindi, 4 ano, 4 lead ano, 4 lead. Pero yung wire niya is 5. Yan. 8 poles, 5 wires, 4 lead. <laughs> O yan. So ilalagay niyo lang mga kaibigan and then itetest na natin iyan. At mawala na yung E6, ano. E6 hindi na siya mag-appear, ano. Ganun lang yan kadali mga kaibigan. Pero syempre ang mahirap dyan yung maghanap ng fan motor na match sa kanya, no. So tip ko ay ginamit kong fan motor ay pang inverter din na 2 HP na split type, ano. Yan. Pero maayos pa yung split type na yon. So pakita ko sa inyo, ibubukas na, hindi pa pala siya naka ano, hindi pa pala siya naka Salpak dun sa housing niya, no? Wala pa yung housing. Pakita ko lang sa inyo na gumagana na siya, may hangin na siya. So una muna ay yung kanyang air swing or louver, I mean yung louver niya, yung pinaka-cover niya is mag-o-open yan. Pagka nag-open na yan, mag-start na mag-on yung kanyang fan motor ano sa evaporator side ano. Evaporator side. Yan. Check nyo mga kaibigan. Mapapansin nyo dyan. Umikot na ba? Parang umikot na siya, no? Yan. So, ibig sabihin, pag umikot na yan, okay na siya. Then, mag-start naman yung kanyang compressor sa likod at mag-start yung kanyang blower. Yan. Ganun lang kasimple yung kanyang operation na, no, mga kaibigan. Pero ang mahirap dyan kapag nagka-problema yung si parts niya kasi hindi naman siya katulad ng dating conventional na fan motor na pwedeng i-rewind or pwedeng palitan lang ng capacitor. Yan, pwedeng i-rebearing. Sa bagay yan, pwede namang i-rebearing. Kaya lang problema, magka-crack nga yung loob o yung pinaka-cover niya magkakaroon ng crack ng fan motor. Kaya mahirap rin siyang i-rebearing. Pero yung rewind malabo kasi naka-buried yung kanyang magnetic wire dun sa loob mismo. Parang naka-aspalto. So yung mga kaibigan, ano, umikot na yung kanyang condenser. Yan. At pagkatapos umikot na rin yung kanyang blower. So hindi nyo makikita masyado yung blower sa harapan kasi may cover na grills ano. Yan. Pero lumalamig na mga kaibigan at tetestingin natin ng medyo mahaba-habang minuto para malaman natin kung mag-e-error pa siya. Yan, kasi mahirap pagka nag-error yan, back job na naman. So dapat testingin nyo mabuti kapag kayo ay nag-repair ng window type or split type. Lalo na kapag inverter siya, no? Yun nga, pag inverter. Conventional, madali lang siyang i-repair mga kaibigan. Eh. Alright mga kaibigan, ayan na. Sinalpak na natin, ano, nilagay na natin, ano. So nagkaigi na siya at yan naman pinaka-final natin na ilalagay yung kanyang filter and then yung kanyang front cover o front grill, ano. So ganyan lang kasimple yan mga kaibigan, ano. Ang mahirap lang dyan mga kaibigan kapag baguhan kayo, medyo mahirap baklasin yung kanyang cover. May pwedeng maputol na mga clip, ano, kasi may ano may medyo brittle yung kanyang ano pinaka-clip, ano. Ingat-ingat lang, hinay-hinay lang para hindi makita ng customer. So ayun mga kaibigan, test na natin. I-test na natin. So yun ay pinakita ko lang sa inyo mga kaibigan, ano, yung pagpapalit para huwag kayo mamroblema kapag ka E6 ang papalitan nyo ay yung kanyang fan motor or i-repair kung mari-repair pa. Hanap kayo ng kapalit or hanap kayo ng bagong TCL na fan motor, ano, sa evaporator side. So yun ang ating solution sa problemang iyan at nagkaigi na siya.
So malakas na yan, maganda na ang lamig niya. At kung papansin niyo, nag-open na rin yung kanyang louver and tumatakbo na siya ng 100% ano. So bago lang yan mga kaibigan. Ingatan niyo yung mga air conditioning nyo na mga inverter kasi sensitive yan. Kapag matagal nang hindi nalilinis, pinaka maximum lang mga kaibigan is 6 months. Pag lumagpas na doon, palinis nyo na kasi pwedeng hindi nga siya madumi pero papamahayan naman siya ng daga, ipis, langgam, yan langgam. Minsan lizard, o butiki, <laughs> ano, papamahayan yung inyong electronics, so masisira siya. So yung langgam naman, ano siya, siyempre naglalagay sila ng mga soil sa loob ng ano, ng pwede nilang gawing bahay, tapos magkakaroon ng moisture. Ay kung PCB board nga yun ng aircon, di masisira yung PCB board ng customer. So mamroblema sila, then gagastos sila. So tayo naman i-repair natin, medyo matagal nga lang siyang i-repair lalo na pag walang parts na mabibili. So ayun mga kaibigan, ano, napansin nyo na na normal na yung kanyang operation, tumatakbo na siya, malamig na siya. So napaka-cute ng window type na yun, ano, yung inverter window type na yan, ano. Yung iba nga, yung unang labas niya yung sa LG na may wifi. Ito naman mas maganda siyang tignan, mas malinis tignan, ano. So ayun mga kaibigan, ano, okay na siya, maayos na siyang tumakbo. And sana makatulong sa inyo itong pinakita ko na naman na bagong content para sa ating window type na inverter. TCL ang brand niya, E6 error. Ang solution ay i-repair or palitan yung fan motor ng ibang brand or same brand, same wattage, yan, same voltage. Yan, DC voltage yan is 310 volts. Yan, dapat hindi bababa sa 310 volts yung inyong ipapalit na fan motor. At okay na siya mga kaibigan, ano, maayos na siya. Sana ay magustuhan niyo yung aking ginawang vlog mga kaibigan. So yun lang mga kaibigan, ano, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel at sana ay makatulong sa inyo at patuloy na tangkilikin yung aking mga video para sa pagre-repair ng window type aircon, mga air conditioning unit, any brand, split type or iba pang mga content na pwede kong i-share sa inyo mga kaibigan. Kasama na din sa mga automotives repair, electronics repair, and also this one sa aircon, ano. Okay mga kaibigan, maraming salamat at sana ay muli tayo magkita-kita sa susunod na episode natin. Ano naman vlog yung ating gagawin, ano na namang content yung ating gagawin. Sana ay subaybayan ninyo at huwag niyo kalimutan i-share mga kaibigan yung aking YouTube channel, ano, Jhay Bizz at your service. Good day sa inyong lahat. Bye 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 bye!